Yun, so nakabili na tayo ng bread. Ngayon ay pauwi na ako. So tara, lakad ulit tayo. So ngayong araw na to guys ay, oh, ah, pag nakabili ka ng apat na bread, meron kang isang free. So yun, nakuha natin yung, ah, free. Kaya naging tatlo yung nabili ko. Last, ah, bili ko ay meron akong dalawang nabili. So ngayon ay apat. So kapag apat na, meron kang isang free na bread. Ayan. So dito ay walang snow. Morning! Ayun. So pasensya na kayo. Pag na, may nakakasalubong ako ay binababa ko yung, ah, <laughs> video camera. Kasi ayaw nila nang nakatutok yung camera sa kanila. So yun guys, so wala na yung mga sasakyan. Kanina ay nadaanan natin. Pumasok na sila. Kasi mag-aalas otso na. seven forty-five na guys. So bibilisan ko na ng, ah, lakad. Madali din naman matunaw yung snow. Tingnan nyo, oh. Ah, kasalukuyang nagtutunaw siya. So kagabi ito ay malakas. Dito, andyan pa yung mga sasakyan. Ayan. Oh, ang sarap. Pero alam niyo, pag ganito na may snow, hindi siya sobrang-sobrang lamig. Mas malamig pag mahangin. Kahapon, mahangin. Ay, mabigat yung dala ko na bread. Mabigat din pala ang tatlong bread. <sighs> Yan. Ah. Yan. Nadaanan na to ng mga tao. Eh, ayan na yun yung apak ko guys. O kanina. Yan. Apak ko na yan. Dapat dito ay nag-iingat.
Ah, ang ganda oh. Oh. Ayun, may nakaka-bike pa rin. Pero ako hindi ko na kaya mag-bike. Naglakad na lang ako. Silip tayo doon oh. So, ayun. Kinalos ito ng mama kanina. So, safe na siyang daanan. Tingnan nyo dyan guys, oh. Ah. Ay, medyo dumudulas ako guys. Ha, hindi tayo sanay sa maglakad sa snow. Kaya dapat mag-ingat. Ah, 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 dito madulas. Jesus Christ. Ah, ah, oh, madulas nga. Hmm. Ah, ah, ayun oh. Ah, basa na yung sapatos ko. Oh, oh, nakakatakot. <laughs> Pag-aaralan natin. Ngayon lang kasi na makapal ang snow sa amin guys. So dito na ako sa gilid dumaan para hindi ako madulas. Ah. Malapit na tayo. Pero tumigas na yung kamay ko. Kasi yung isa kong kamay naka-gloves. Itong nakahawak sa phone ay tinanggal ko yung gloves. Ayun, dito na lang ako sa gilid dumadaan. Ayun. Oh, nanigas na yung mga daliri ko guys sa lamig. Ayun. Papasok na ako sa bahay guys. So ayan eh. Yan ang ating view. Oh. Oh, ano kaya ito parating? Ayun. Ayun. Kinakalos niya yung mga snow. Ayun guys. Yun pala yun. So lahat nun ay papasadahan lahat ang mga kalsada dito. Kanyang gemeente, kanyang city hall. Uh, may kanya-kanya silang yan, lahat gumagawa pag makapal ang snow. So ngayon dito sa atin ay first time na ganito ang kakapal ng snow.
Uh, so yun na guys, masakit na yung mga daliri ko. Kasi nga sabi ko walang ano, walang, yung nakahawak sa phone, walang, ah, ayan oh guys, ang sakit sa kamay. Ayan oh, diyan sa ilalim ng kuko pumapasok yung lamig. So, sakit. So yun, paalam na. Ingat, ingat sa atin lahat. Bye!